Hello! Ayan, pag-usapan nga natin mga kaibigan, yung isa sa mga subscriber na nagtanong na kung pwede raw niya ibiyahe or gamitin ang kanyang sasakyan kapag wala pa siyang CR. So marami ang mga nagtatanong sa atin. At marami din sa ating mga kumuha ng motor na OR pa lang yung gamit nila o yung official receipt. Mga kaibigan, kasi ang official receipt natin mga kaibigan, ito yung nagpapatunay na meron ng ibinigay yung kasa o yung dealer ninyo sa LTO at nagkaroon na po kayo ng OR. And then siguro sa mga ibang araw or mga ilang weeks, darating na inyo ang inyong Certificate of Registration o yung CR. Ngayon, yung katanungan ninyo ay kung pwede bang gamitin yung ating motor kapag wala pang CR. Mga kaibigan, hindi po pwedeng gamitin yan. So, linawin natin at dapat matandaan ninyo o dapat alalahanin ninyo na ang isang motor po, kapag po natin gagamitin yan, dapat po ay lagi natin dala yung OR, yung CR, at syempre yung ating driver's license. At dapat po, ang mga yan ay hindi po siya expired. Kasi kung expired ang isa dyan, ay magkakaroon po tayo ng penalty or may violation. At kung wala po din ang isa dyan, ay magkakaroon po tayo ng violation or penalty. Kung halimbawa is wala pa yung CR, may penalty po yan. Pwede pong pumasok yan sa unregistered o yung tinatawag natin na hindi po nakarehistro yung ating sasakyan. Although, yung meron tayong OR, katunayan po yan ay naipasa na sa LTO. Pero hindi pa po na-release yung CR, ibig sabihin po, hindi pa po yan nare-registered doon mismo sa LTO. Kaya, wala pong Certificate of Registration. Okay? So, sa nagtanong, mga kaibigan, at sa ating subscribers o sa ating followers, ay huwag po nating gamitin ang ating motor kapag po wala pong Certificate of Registration. Pwedeng magkaroon tayo ng violation na unregistered at ang penalty po niya is aabot ng 12,000 pesos. So mabigat at masakit po sa bulsa yan. Mga kaibigan, kung meron na kayong OR, hanggat maaari po ay i-follow up po ninyo sa inyong kasa o sa inyong dealer yung Certificate of Registration. Ngayon, baka mamaya may magtanong sa inyo, may nag-email sa inyo or in-email na ni kasa yung Certificate of Registration sa inyo. Pwede ba ninyong gamitin yan? Pwede ninyong gamitin yan mga kaibigan. Kayo na rin po yung mag-photocopy or mag-print niyan. Basta lagi ninyong tatandaan mga kaibigan na ang ating pong Certificate of Registration na gagamitin na galing sa email ay meron pong pirma ni LTO Chief Attorney Mendoza or kahit in-email po ng kasa. Okay, so yun lagi niyong tatandaan mga kaibigan. Ngayon, kung bibigyan kayo ni Kasa ng hard copy, mas maganda. Pero kung email ang binigay sa inyo, pwede din po yan. Kasi nga po, legit naman yan basta merong pirma ni Attorney Mendoza.
Mag-ingat po kayo mga kaibigan kapag po walang pirma ni Chief Attorney Mendoza o ng LTO na yan, eh, ibig sabihin po niyan, hindi po legit na dapat natin gamitin yung na ganong klaseng Certificate of Registration. Okay, so paalala sa mga kaibigan natin dyan na may motor na OR pa lang yung gamit, huwag po niyong gagamitin yan at huwag kayo nahuli or na checkpoint, may multa po yan. Okay, so yun lang mga kaibigan. Maraming salamat. Bye-bye. Thank you.